Alright. Magulo ah. Yun, second session po. Ah, halika na. Uy! Zyron! Kitis mo talaga. Gulo-gulo-gulo eh. Niyatis na mo. Gulo-gulo ka, Zyron. Hmm. Alright, ni malan eh. Eh, makagkadyot. <laughs> Good morning, guys. Hmm, sumpa, tampol. Hindi ba yan talaga unano, gabitin? Mawel. Kaso na puyak may gulong-gulong to oh.
Hindi. Ngayon tiga mo lang winding spot.
So,
Tama, na ibulong-bulong.
ay sir, sir, babanan niyo na ba sir? Tangga ni masyadong kin. Ang iba no kin lang sa ibaga lang. Ano ang pala dalami lima kay. So sure bulong ko. Hindi na ito. Okay lang. Alright, lock and load.
Ano sa tita ya?
Lock and load, guys. Yon, sa mga nais magpa magpa ano diyan, magpalahi dito sa maliit na aso ko. Ito siya guys, oh. Ah, maliit na nga yung babae guys, actually ano, ah, small type na yon, pero tingnan niyo naman. Mas maliit pa rin siya, oh. Hmm. Oh, tingnan niyo kung gaano siya kaliit guys. Kaya pala si Zyron guys, ito yung nagsasyam. Nagsyam to sa Rosales. Ah, uh, yun, shoutout kay Sir Jerry saka si Sir Adonis diyan. Sa Rosales, yung suki ko diyan. Ah, siguro ano na tayo, nasa twelve, twelve na session na po tayo diyan. Ah, isa lang yung sablay namin, yung Labrador. Yun. Sa twelve na yon, yung Labrador lang po yung sablay namin, guys, kasi ah, malaki po yung cage niya, nakakatalon-talon siya. Kaya yun, hindi nabuntis. Pero okay lang po yun, may backstud naman tayo, sir. Babalikan namin kayo. Pero talaga, palitin nyo po yung ano, sundin nyo po yung sinabi ko, Sir Adonis, na palitin nyo yung cage para hindi masyado nakakatalon yung aso. Hindi mai-stress yung aso. Ayun, sure ball na mabubuntis po yun. Kalahin nyo, sir, sa twelve na punta ko dyan, isa lang yung sablay ko. Napakaswerte nyo na nun, sir. Madalang na lang po yung breeder na ganun. Madalang sumablay. Kumbaga, one percent lang yung ano, sinasablay namin sa inyo, ten percent lang. Wala pa nga sa ten percent yan. Yun, maraming salamat po. Yun, oh. Marami po tayong ano, available na Choco Liver Shih Tzu. Uh, meron tayong walo na Choco Liver, isang, isang pure white, uh, dalawang liver and white, dalawang black, black and white, saka ano pa meron doon? Isang blue. Yun.
Shoutout sa lahat ng Shih Tzu lovers. Yun ang taba ng babae nila. Yun, shoutout pala sa may-ari ng, as, ng dam, si Sir Dexter. Yun, so okay natin dito si Sir Dexter. Mula nung nag-umpisa siyang ano, mag-aso. Hanggang ngayon, ha, dumadami na rin po yung aso ni Sir Dex. Hanggang mamaya, baka ito na magiging negosyo ni Sir Dex. Alright, alright. Kaya nyo ni Sir eh.
Bagbag ko, pinabagbag eh.
Hmm. Ito, nilinisan niya mo.
Pachublis ko tanay ta. Ay, magayatan.
Oh, mahirap siya nabaklatan.
Hmm, naplatan. Two days ago labatan.
Okay.
Ay, appeal date. Oh, pachublis ko lang.
Tubeless mo lamang ni.
Pachublis tan. Yan nga aplatan kami labi.
At pin...
Nga po niya managbulka sa tubeless.
Eda.
Para kami interior.
Akin ay kanto may ginto eh. Ay pito to ay.
Watan.
Ay balang ko niyo ibabalang man.
Katon kin pachublis ko lawari. Nabagbag awi to puwan man.
Hmm.
Siga to manggawa.
Mahirap mabagbagantan.
Patay.
Mahirap may so antanan jad jad Facebook. <laughs> Butag-butag may antan na. Ang basta-basta bagbagantan.
Bunot niya to, mahirap ay.
Hmm, gaan nyo kaya ta nasasakay baba si kayo. Pan panambagel ambagalan dalatan jad kin. Ay sir, pero ya pala sir. Thank you po, bye-bye. Ta picturean nyo.
Yeah, yeah.
On.